Korte Suprema na flight is an indication of guilt. The first opportunity na kung inosente ang tao, the first opportunity na merong akusasyon sa'yo, you will take the opportunity to answer. Kumakanta pa rin si Liza Marcos ng Silent Night.
Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan. Asar talo itong si Attorney Glenn Chong dahil ang kanyang mga akusasyon laban kay FLM, mga kababayan po natin, ay hindi nga itong sinasagot patungkol sa isyu ng Smartmatic at umano'y nangyaring dayaan noong nakaraang eleksyon plus ang mangyayari pang dayaan sa 2025 at 2028 kung posibleng magpapatuloy umano na Smartmatic ang ating service provider na gagamitin sa susunod pang mga eleksyon. Kaya ang gusto nga ni Attorney Glenn Chong na tanggalin na itong Smartmatic bilang isa sa ating mga service provider sa eleksyon. Ngunit patuloy at nakakontrata pa rin ito para sa 2025 na national election. Ayon sa COMELEC, yan mismo ang naging pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ngayon, mga kababayan po natin, ang kagustuhan kasi ni Glenn Chong na sagutin ni FL ang kanyang mga aligasyon. Ngunit hindi nga ito sinasagot at tahimik ito. Ano papansin ko kasi, mga kababayan po natin, sa administrasyon ngayon ay parang walang spokesperson na sumasagot sa anumang intriga na binabato kay Pangulong Marcos at sa Malacanang. Unlike nung nakaraang administrasyon, so may mga spokesperson na kapag may mga aligasyon na binabato sa administrasyon, may agad na nagsasalita. May si Attorney Harry Roque o kaya si Attorney Panelo ang sasagot sa mga binabato na aligasyon kay Pangulong Digong at sa kanyang mga ilan pang departamento, mga kababayan po natin. So ngayon wala. So ito yung kanilang estratehiya. Kung may ibabanat, ibabato, tahimik na lang hanggang lumamig nga ang isyu. So ito ngayon ang ikinagagalit lalo ni Attorney Glenn Chong na tila ba napapahiya ito sa kanyang mga aligasyon dahil parang wala lang, bahala ka lang dyan, dinididma lang na FL umano, mga kababayan.
Inaakusahan ko yung unang ginang. Hindi sumasagot. Kung hindi guilty si Liza Marcos, kung nagsisinungaling ako, edi sinagot na nila. No matter how they will try to control, kinokontrol nila yung mainstream media para hindi lumabas. Kasi takot sila eh, walang isasagot eh. Bigyan uli si Smartmatic na kontrata worth $350 million. More or less, ang ibibigay sa kanila is about $380 million. 20.
So medyo malaking budget ito na kailangan na niya ng COMELEC o ibabayad ng COMELEC para dito sa Smartmatic. Tandaan po natin, nagkaroon nga ng iskandalo sa Smartmatic at sa dating chairman ng COMELEC, itong si Comelec Chairman Bautista, mga kababayan po natin, na ngayon ay Nakasuhan na nga dahil sa issue umano ng Smartmatic. So posible kayang maulit ito at posibleng totoo kaya ang sinasabi ni Attorney Glenn Chong. Dahil wala naman siyang mga dokumento na ipapakita, mga kababayan po natin. Ngunit siya umano ang buhay at siya mismo ang testigo at siya mismo ang ebidensya ayon sa kanyang sinasabi patungkol sa nangyaring dayaan at mangyayari pang dayaan umano dito sa Smartmatic.
2 billion pesos. Dati 10 billion lang yan, mga kababayan, ma'am.
Ayan.
Ngayon, hindi na nakontento si Smartmatic. Kailangan doble na, 22 billion pesos.
Okay.
At any rate, na-file po yun, and I would like to bring your attention doon sa principle ng Supreme Court. It's actually a doctrine that flight is an indication of guilt. Kapag ikaw ay nagtatago na may warrant of arrest ka at hindi ka na sumuko, that is an indication of guilt. So, sabi nga ng Supreme Court, at the moment na may akusasyon sa iyo, ang inosenteng tao would always come forward and answer the accusation at the first opportunity. Hindi magtatago, hindi go to flight. That is exactly what is happening to Liza Marcos. Kasi po, nung finile po natin nila yung petition for disqualification, it's actually supplemental kasi meron nang nauna. Tapos nag-supplement lang po sila with my affidavit. Malinaw naman po yung affidavit na nilatag ko. Yan na nga, sabi nga ng isang piskal na nakabasa noon, sinabi niya it's very credible. As far as kung ako yung nag-preliminary investigation nito, this is very credible. O kasi sabi ko, wala naman akong dinagdag dyan, wala akong binawas, but that's exactly what happened. Balik tayo nun sa doctrine ng Korte Suprema na flight is an indication of guilt. The first opportunity na kung inosente ang tao, the first opportunity na merong akusasyon sa'yo, you will take the opportunity to answer. Kumakanta pa rin si Liza Marcos ng Silent Night. Silent Night ngayon ang tema sa Malacanang eh, Pasko eh. I-apply natin yung principle, yung doktrina
So silent night umano mga kababayan dahil hindi nga siya sinasagot. So talagang nakakaasar naman kasi mabigat itong aligasyon ni Attorney Glenn Chong. Pero tila ba napapahiya siya at dahil hindi siya sinasagot. Kaya kung ako kay Attorney Glenn Chong, kung talagang totoo ang kanyang mga claim at akusasyon kay Madam FL, patuloy siya na mag-ingay hanggang makakuha ng atensyon. Ang tanong, <laughs> mukhang hindi kasi pinipick up ng mainstream media itong mga aligasyon ni Attorney Glenn Chong. Alam mo naman po natin na ang media ngayon ay mukhang nabubusalan umano at tahimik. Hindi sila nagsasalita kontra sa administrasyon. Lalo na itong issue na ito, Smartmatic.
ng flight is an indication of guilt, eh di guilty. Kung hindi guilty si Liza Marcos, kung nagsisinungaling ako, eh di sinagot na nila. Nandyan si Chelo Garafil, nandyan sila Franz, yung mga chuchu-chuchu niya.
Mga
Sumagot kayo kung hindi totoo. No matter how they will try to control, kinokontrol nila yung mainstream media para hindi lumabas. Kasi takot sila eh, walang isasagot eh.
True.
Makikita niyo mga kababayan, hindi natin kailangan magdala ng testigo sa inyong harapan. If you are the judge, kung kayo ang huwes, inaakusahan ko yung unang ginang na nakipagsabuatan sa Smartmatic, nag-meeting sila kasama ang dalawang technical guys, in-identify ko yan.
Unang
Tapos hiningi ko kay Bongbong Marcos, o ilaglag mo, ayaw. O itong nangyari, hindi sumasagot. So, Ilagay natin, ilagay ninyo ang sarili ninyo, mga kababayan. Kayo ang huwes. Kayo ang nandun sa upuan ng huwes. Eh ako dito, dito ako sa kabilang side. Dito naman kabilang side si Liza Marcos. O ilagay. Tapos tinatanong natin siya, totoo ba itong pinagsasabi ni Glenn Chong? Tapos hindi sumasagot. Anong nasa isip ninyo? In spite of the fact na clear, categorical, unambiguous yung akusasyon sa kanya. O bakit hindi niyo sinasagot? Because ang tingin nila, ignore, ignore, ignore. For as long as merong Maharlika, for as long as merong Glenn Chong, We're not going to keep silent.
Glenn Chong. Correct.
We will keep fighting for our country, for our future, for our dignity as a people. Hindi kami titigil kahit you will ignore us. Because one day, we will get our breakthrough. Whether you like it or not. So face the music. Nandyan yung akusasyon sa inyo. I accuse you directly. Walang pagdadalawang isip. Yun yung nangyari. And you keep silent. Anong ibig sabihin nun, mga kababayan? You be the judge.
I think napakaganda nung laban natin ngayon kasi parang nag-fall into the right direction yung ating laban dahil nung September 22 or 23 yata dito sa Amerika ay kinasuhan si former chairman, Comelec Chairman Andres Bautista ng money laundering and bribery na based doon sa reklamo sa kanya ng US Department of Justice and Department of Homeland Security ay may nakita silang trail of transactions.
Gumawa sila ng mga fake accounts and then use the code word salsa for money.
Salsa for money. So kaya ngayon, I believe nandito siya sa Amerika, di ba? Tumakas siya sa Pilipinas dahil tinakasan niya yung kaso niya dyan. Then ngayon, <laughs> kalaboso naman siya dito sa korte ng Amerika.
<laughs>
So wala na siyang lulusutan. So sabi ko nga, after expose, September 13 yung press con mo, then lumabas itong kaso kay Andres Bautista. So ano yung na-feel ninyo nung nabasa niyo yung news, Attorney Glenn?
Actually, ma'am, kung natandaan niyo, di ba, nag-live tayo together after ako nag-press conference.
Yes.
The one na, yung una kong interview after that, kayo yun. Kayo yung dalawa.
Yeah, tayo.
Kung natandaan niyo, sinabi ko sa inyo, I talked about a pastor na kaibigan ko. Nung sabi ko sana nung March pa ako lalabas, mag-execute na ako ng affidavit, mag-press conference ako, ibubuking ko, ibubulgar ko si Liza Marcos because this is not right. Hindi siya morally right. Tapos, ang sabi ng pastor, no, no, no. Paulit-ulit yung sinabi niya, no, this is not the right time. Then, September 5, tumawag ulit ako sa kanya, and then sinabi niya, hallelujah, this is the right time. Go ahead. Pinirmahan ko yung affidavit September 6. Binalik sa akin ng abogado nila General Reo kasi mali yung dalawang dates. May 2016, dapat 2022. So binago ko, nag-subscribe uli ako. So dalawang affidavit yun, yung isa mali yung date. Yung pangalawa, September 11, birthday yata ni yung tatay.
Na 13 si Kuting, Si senior. Yeah.
Oo. Tapos nag-press conference kami ng birthday ni Kuting. Pero hindi ko yon sinadya. <laughs> Sila yung nag-organize noon. So September 12, na-file yung affidavit. September 19, finailan si Bautista. So 7 days. You see, 7 is a number associated with God. So, sa lahat ba naman ng araw, bibigyan ka ng Diyos ng pito to reinforce what you have done, to reinforce what we have done. Nung final namin yon September 12, kinasuhan si Bautista September 19, so 7 days apart. I mean, it could be done in 5 days, in 6 days, but why in 7 days exactly? A number that's associated with God. Actually, ma'am, mga kababayan, nung sinabi ni George Garcia na magbuo siya ng fact-finding investigation or fact-finding investigating body dyan sa COMELEC, sabi nga niya 12 daw yung members and then credible daw yung mga tao.
Yeah, fact-finding,
Excuse me, George, basta galing sa COMELEC, walang credibility. Kahit ano pang sasabihin mo, George Garcia, kahit sino pa dyan, galing sa COMELEC, walang credibility. Kayo yan eh, kayo yung sindikatong nagsasabwatan para dayain yung sambayanang Pilipino. So don't talk about credibility because anyone in COMELEC has no credibility at all. That's the premise. Walang sino man dyan sa COMELEC. Sinabi mong direktor, kakonsamo yan dyan. Pugad na mga mandaraya ang COMELEC. So walang kanino man dyan, above the low rank and file, ang mga directors and above, may kredibilidad na mag-imbestiga kay Andres Bautista.
So yan po mga kababayan po natin, ang mga tirada nga ni Attorney Glenn Chong dito sa Comelec at kay Madam FL. So ang patungkol naman sa kaso ni Bautista at umano'y mag-iimbestiga naman itong si Comelec Chairman George Erwin Garcia ay hindi naniniwala itong si Attorney Glenn Chong dahil ito umano ay malinaw na sindikato at sabwatan na nangyayari dyan sa Comelec na nababayaran umano itong Comelec Chairman para nga ay ipagpatuloy itong transaction sa Smartmatic kung saan ito nga ay napatunayan kay Chairman Bautista nung nakaraang administrasyon pa, mga kababayan po natin. So ito ay napakalaking pera, bilyones ang pinag-uusapan dyan na kontrata sa Smartmatic. So kawawa naman tayo mga Pilipino kung dinudugas po tayo ng ating gobyerno, kung hindi man talaga si Pangulong Marcos ay kundi ang ilang ahensya na gumagawa nito mga kababayan po natin. So ngayon ang hiling ni Attorney Glenn Chong na sagutin nga ni Madam FL. So bakit hindi dapat sagutin ano mga kababayan po natin? Palagay ko para sa totoo at transparent mga kababayan po natin na parang ganitong issue ba para malinaw at malinis ang pangalan ni Madam FL. Palagay ko dapat ito sagutin ano. Kung hindi man siya sagot, siguro yung mga spokesperson diyan sa Malacanang na sa PCOO, baka pwede silang sumagot at pasinungalingan itong sinasabi ni Attorney Glenn Chong. At kung nag-file ng kaso itong si Attorney Glenn Chong ay sagutin na lang sa legal forum. Baka legal forum ang inaantay ni Madam FL mga kababayan po natin na kung mayroong kinaso itong si Attorney Glenn Chong, so doon niya na lang sagutin. So sa ngayon, hindi kasi natin mapuwersa itong si Madam FL, ito Attorney Glenn Chong, dahil unang-una ay hindi naman siya parte ng administrasyon, hindi naman siya nagtatrabaho sa ating gobyerno. Siya ay asawa ng ating Pangulo. So kung aakusahan mo siya, hindi naman siya obligado na sagutin itong issue. Otherwise, kung ang issue ay nakadiretso kay Pangulong Marcos, so siguro pwede niyang sagutin yon dahil unang-una sa kanya diretso eh. Pag sa asawa niya, siyempre hindi naman siya ang pinapangalanan at hindi naman siya yung hinahanapan mo ng sagot. So palagay niyo po mga kababayan po natin, may pag-asa kayang magsalita itong si Madam FL o patuloy na lang na mananahimik hanggang ang isyong ito ay makalimutan na lang at magsawa na lang itong si Atty. Glenn Chong sa kanyang mga tanong at pahayag patungkol sa dayaan umano dito sa Smartmatic. Comment niyo po ang inyong opinion at komento sa ating comment section. Maraming salamat, kababayan.